Ibasura! Ibas!
Ibasura!
Ibasura!
Cha-cha ni Marcos!
Panagutin ang Smart! I-disqualify! Cha-cha ni Marcos!
Ibasura!
Ibasura!
Cha-cha ni Marcos!
Ayan, magandang umaga mga kasama, mga kapatid natin sa media at sa lahat ng nakakarinig ng aming tinig. Uh, iba't ibang mga electoral watchdogs at uh, electoral fraud um, organizations, anti-electoral fraud organizations ay nagsasama-sama dito sa harap ng Commission on Elections para para ipanawagan ang pagresolba ng dayaan sa twenty twenty-two elections, ang pagpapabasura sa Cha-cha ni Marcos, ang pagpapabasura sa pekeng initiatives at pirma, at para panagutin ang Smartmatic sa uh, pandaraya o sa dayaan na ganap ng twenty twenty-two elections at pagdi-disqualify sa uh, Miru Systems sa kanilang uh, sole.